Huwag kayong mawala ng pag-asa sa pag-ibig. Don't lose hope in love. Kahit na ilang beses pa kayong niloko, kahit na ilang beses pa kayo naging sawi, kasi malamang tama naman yung pagmamahal mo, pero mali lang yung tao. Yung trauma, yung sakit, talagang nandiyadyaan yan. Pero kinakailangan mong mag-move on from that. And for the next relationship, ibigay mo pa rin yung pagmamahal na buong buo, yung buong buo, tapat, sapat, na walang pag-aalinlangan. Meron kang trust issues, yes. But I believe that you can overcome that. Sabi nga, love conquers all, 'di ba? So, ibig sabihin, kahit na yung mga trust issues natin, kaya yang i-conquer ng tamang pagmamahal at tamang pag-ibig. Darating at darating din ang panahon na makakatagpo ka ng tamang tao na magtatanggal ng mga trust issues na meron ka kasi siya na talaga yung tamang tao na magiging tapat at sapat para sa iyo.